Pagkakataon ko na yun para patunayan ko na totoong abogado na ako. Pero bakit ganun? Napahiya lang ako. Hello, Boni?
Ah, Lilet. Ah, sorry sa kanina.
Ano ka ba? Mga abogado tayo, parte ng trabaho natin yun.
Pero okay ka lang talaga.
Oo naman. Ang galing nyo kanina. Lalo na si Era. Kaya hindi mo kailangan mag-sorry. Sige, ngayon, case nyo. Pero sisiguraduhin ko na sa susunod na hearing, ako naman. Kaya mag-prepare kayo.
Hello? Andiyan ka ba? Sumusuko ka na, no?
Hindi ah.
Alam mo, aralin mo mabuti yung kaso. Malay mo, bandang huli, may panalo mo pa yun, di ba? Hindi mo masasabi.
Naku, parang wala na.
O, eh di sumusuko ka na nga.
Kakaiba ka rin talaga eh. Magkalaban tayo tapos ganyan ka.
Oo nga, magkalaban tayo sa korte, pero in real life, yung kaibigan mo, susuportahan mo, di ba?
Tama.
Are you talking to Lilet?